Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong dapat gawin ng isang lalaki para masatisfied ang isang babae pagdating sa jugjugan. Makinig kayo mga boys. Ang una mga kasawi is dahan-dahan na hahawakan ang kanilang mga siopaw. The more kasi na talagang tinatouch mo ang siopaw nila ay mas lalo silang nagaganahan, mas lalo silang nai-L, mas lalo silang nag-i-enjoy at nakakaranas na sila ng kakaibang init ng kanilang katawan. The more kasi na dinadahan-dahan nyo ang kanilang siopaw na pinaglalaroan, lalo yung kanilang mga tungo ay may kakaibang spice na nangyayari sa kanila. May kakaibang L na talagang mapapasabi nila sobrang sarap na neto mga kasawi. Kaya ang isang babae kapag ka once na nakakaramdam na sila na sobrang sarap, kapag once na pinaglalaroan nyo ang kanilang mga siopaw ay magugulat ka na lang hihiga ito sa inyo mga kasawi. Ayan lang po yung ating una na dapat gawin. Pangalawa mga kasawi is i-touch mula ulo hanggang kanilang tiyan. Kasi tatandaan nyo sa mga kalalakihan, kapag kayo ay humahalik sa noo ng isang babae hanggang sa kanilang mga pusod, napakagusto yan ng isang babae. Alam niyo ba kung bakit? Mas nararamdaman nila yung pagmamahal niyo sa kanila, mas napipil nila na kung gaano sila ka-special kasi dahil sa noo mo sila hinalikan hanggang sa kanilang mga tiyan, mga kasawi. Mas nakakaramdam sila na talagang secured sila dahil pinaramdam mo sa kanila kung gaano mo sila kamahal sa pamamagitan ng iyong paghalik sa noo, mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi, aba, ito yung pinakagusto ng isang babae. Ayan. Anladi ang dahan-dahan ang kanilang mga tilapia. So alam nyo nang ibig kong sabihin nun mga kasawi. Kapag kang isang lalaki ay magaling, ayan, alam nyo na, mag-anladi ay talagang mas gusto yan ng isang babae. Hindi nyo ba alam, mas number one sa isang babae kapag kakuntil nila ang pinaglalaruan ng kanilang mga tilapia kasi mas grabe yung kanilang L na L na L na L sa kanilang katawan kasi mas na-hits nila ang rurok na sobrang kasarapan mga kasawi. Lalo kapag kang isang lalaki ay magaling ito mag-anladi, magpaikot-ikot at laruin ang kanilang mga tilapia sa pamamagitan ng anladi. Alam nyo ba, mas lalo itong mas Grabe yung pagka-L na hindi nila ma-explain sa kanilang sarili. Magugulat ka na lang, nakatayo na or tinaas na ng isang babae ang kanilang mga wet po dahil sa sobrang satisfaction nito, mga kasawi, sa pamamagitan ng iyong napaka-gentle na paggamit ng iyong anladi, mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic na ito. Lagi niyo tatandaan mga boys, kung gusto nyo talaga na mapapataas nyo or mapapasatisfied nyo ang isang babae, number one na ang gagawin nyo ay one, two, three. Kasi mas gustong-gusto yan ng mga kababaihan na ginagawa sa kanila. Mas lalo silang nasasatisfied kapag ginagawa nyo ito sa kanila. Kasi nga, mas ito yung number one nila na kahinaan sa kanila mga kasawi. Lalo talagang matitindi yung kanilang lakas at mapapasabi ng kanilang u, ang sarap, at higit sa lahat, isa pa, ito ulit yung gagawin mo sa akin ng paulit-ulit. So yun talaga yung maririnig mo sa isang babae kapag once na satisfied sila pagdating sa pakikipagjugjugan. So yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share po ko. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.